Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga five nine ay magbibigay lamang tayo ng clarification, no, regarding sa requirements or uh, kung ano nga ba ang nilalaman ng two one files natin para makakuha tayo or makarenew ng ating security guard license sa loob ng Camp Crame. Okay? So siyempre mga five nine, umpisahan kagad natin yan pagkatapos itong aking intro. So yun, siyempre mga five nine, kung bago lamang po kayo sa aking munting channel, inanyayaan ko po kayo na mag-subscribe at uh, i-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod pa po natin i-upload. At syempre, huwag nyo rin po kalimutan mag-like, share, and of course mag-comment down below para ma-share pa natin or maibahagi pa natin yung mga kaalaman natin sa ating mga five nine. Okay? So marami pong nag-comment sa ating uh, previous video regarding po sa mga requirements, no? So lalong-lalo na po yung mga baguhan or yung mga aspiring uh, security personnel natin na mag-uumpisa pa lamang. So hindi nila gaano nakuha kung ano yung ibig sabihin natin, no? So ngayon, ika-clarify lang natin mga five nine, no? Kapag uh, kukuha po tayo or mag-renew tayo ng ating security guard license, so kailangan po muna natin mag-provide ng mga requirements kagaya po ng National Police Clearance, birth certificate, N S O or P S A, high school diploma or transcript of record, then two by two I D picture, no? So yan po mga five nine, no? Ang uh, kailangan po natin i-provide personally, no? Kailangan po natin makuha yan, no? So yung mga requirements na yan, mga five nine na binanggit ko na kailangan nyo i-provide is para po yan sa mga baguhan na S G at L G natin, no? So kapag renewal po kayo na S G at L G, so ang idadagdag nyo lang dyan sa requirements na yan na nabanggit ko is yung uh, old license lang ninyo, yung Xerox copy. So sa atin naman pong mga aspiring uh, S O or sa mga baguhan nating S O, so yan pa rin po yung requirements. Yung nga lang, idagdag nyo lang po dyan, ay yung transcript of record, which is kailangan po talaga kapag nag-S O tayo ay uh, kailangan po ay college level po tayo or college graduate. Okay? So yun po ang idadagdag lang natin, no? So sa renewal na lang po for S O, yan pa rin po yung requirements, no? So ang idadagdag na po natin dyan is yung uh, Xerox po ng ating old license na S O at of course yung Certificate of Employment sa inyong uh, latest uh, employer kung saan po kayo galing. So yan lang po ay may dadagdag kapag renewal po, no?
So kapag nakuha na po natin yan mga five nine, yung mga binanggit kong uh, mga requirements na yan personally, no? So pupunta po tayo sa isang uh, training center para makuha po natin yung mga additional pang requirements na required para tayo ay makakuha or makarenew ng ating security guard license sa loob ng Camp Crame, no? So yung mga requirements na yan mga five nine is step one pa lamang po yan, no? So uh, marami kasi nalilito, marami kasi nag-comment na kapag nakukuha na daw sila ng ganyang requirements, eh kung pwede na ba sila pumunta sa loob ng Camp Crame para ay uh, magpa-captured, no? So hindi pa po pwede mga five nine, no? So kailangan po natin dumaan sa isang training uh, center para makuha po natin yung mga additional na requirements na required pa po para tayo ay makapasok sa loob ng Camp Crame at para makakuha tayo ng ating security guard license, no? So hindi pa po yan, take note mga five nine, hindi pa po yan pwede yung mga requirements na yan. Kumbaga, kulang pa po yan ang mga requirements na yan para tayo ay makapasok sa loob ng Camp Crame at maka-avail ng ating security guard license. Okay? So ano-ano po ba yung mga additional requirements na yon na makukuha natin sa isang training center, no? So unang-una po is yung ating neuro test. Yan. Next po is yung drug test. Okay? Then, medical result, G K A or uh, General Knowledge Examination, yung ating pong firing certificate, yung ating pong training certificate, yung opening report, and then closing report, no? So yan po yung mga requirements na makukuha natin sa isang training center. So kailangan po natin dumaan talaga sa isang training center, no? So yan po yung mga requirements na manggagaling sa training center na babayaran po natin, no? Para uh, maging qualified tayo, no? Makakuha ng ating uh, security guard license, no? So yung uh, kinuha ninyo personally na mga requirements yan, no? At itong uh, less ng uh, requirements na manggagaling sa training center ay pagsasamahin po yan, no? Yan po yung kabuuan na nilalaman ng ating two one files para tayo ay maging qualified na makapasok sa loob ng Camp Crame at mag-renew or kumuha ng ating security guard license, no? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking uh, maiksing video. Sana po ay uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. And of course, i-hit niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod nating i-upload. And of course, kung nagustuhan niyo po ang ating video, pakibigyan niyo po ako ng isang like. And of course, yung share. At syempre po, mag-comment po kayo, no? Kung ano po po yung mga less ng requirements na hindi ko po nabanggit dyan. Okay? So, para po may share din natin sa ating mga five nine na mga baguhan. Lalong-lalo po sa mga wala pang idea. Okay? So yun mga five nine, maraming maraming salamat po. God bless us all.